Hi guys, good afternoon guys. Ang gagawin ko po ngayon, ang video ko pong ito ngayon ay tararan tan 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 tan, maglalaba ng labahan. Oh, tan taran tan tan, maglalaba ng basahan. Kala nyo ah, akala nyo, mm, mm. Dahil ang aking mga alaga ay dito nag wiwiwi at saka minsan ito na rin ginagawa nilang plato pag kumakain. <laughs> De, joke lang. Joke lang guys. Lalo na si Punky. Pag nagwiwiwi kasi si Punky sa basahan. Buti nga si Punky sa basahan. Eh, yung isa kung ka, kung saang sulok ng kanto doon na ihi. Si Spunky sa basahan lang talaga. Uh, uh. Si Zoro naman, pag nakikita niya si Punky na ihi doon sa basahan, minsan gumagaya. Minsan, pagka hindi niya nakikita, kahit saang sulok ng upuan, basta sa mga kanto-kanto, ayun, si Kangkang yan kagad, gaganyan yan. Shhh! Ganyan si Zoro. Hindi ko pa sila napapaliguan dahil ngayon ay umuulan-ulan. Pero kahit umuulan, mainit pa rin ang panahon. Kaya sa ngayon, hindi ko muna sila pinapaliguan. Pero panay pa rin ang kalkal. Yan. May sounds talaga yon. Ay! Ayan. Tapos, magwawalis muna ako ng aking kusina at marami ng dumi. Maarikabok na maarikabok. Madumi-dumi na ang aking kusina. Ayan. So ngayon, lalagyan na muna natin ng sabon. Sabon, nasan ka na?
Lagyan natin ng sabon. Para kung sa kung sa pagluto pa, lagyan na natin ng panglasa to para mapakuluan. <laughs> Para mapakuluan na. Hmm. Ayan. Ayan. Pinapakuluan na nga. Don to don don. Ay! So, ayan. Uh, pinapagulungan ko na ang mga basahan. So, ngayon naman po, ang gagawin ko naman po, magwawalis. Pagkatapos ko po magwalis, mamapan ko po muna dahil madumi na. Madumi ng sahig ng aking kusina. So, kailangan ko muna maglinis. So, hanggang dito na lang po muna ang aking video. Huwag pong kalimutan mag-like, mag-subscribe, or mag-follow po. Marami pong salamat. Marami pong salamat.